Kakapiraso pa lang, puno na kagad tayo.
Tinatali pa.
Oh.
Kakapiranggot pa lang, puno.
Kaya kahit sa barangay, kukunin natin yan. Eh, tignan mo, nasa kalye, oh. Mamaya sabihin, yung nandun kinuha, tapos to hindi. Kaya kailangan kunin, pare-pareho.
Ayan.
Eh, bakit kayo nagtayo dito? Kahit na, kay chairman kayo nagpaalam, bakit kay chairman ba yung bangketa? Hindi naman kay chairman yung bangketa eh. Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman, di. Kayo pa ang galit ah. Nasa naula niyo ni Kali, kayo ba galit eh. May mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat. Uy! Oh my God! Wow! Okay, dito pa rin tayo sa paligid ng Dandan. Kasama natin ang Flood Control District 1, pati na rin ang MTPP Sector 1 para tikitan yung mga illegal park, yung mga unattended. Tapos i-clear naman ang obstruction para sa trabaho ng flood control. Kasama natin Heneral Sukat, Dandan Street, September 15, araw ng Lunes dito sa Pilipinas, 2025.
Eh, sinabi na.
Okay.
Karga natin. Karga nyo na, oo. Huwag nyo na ipano. Patulong ka, patulong ka.
Madulas pa, may mga ano, lumot. Ito yung mga pag-giveaway. Sinira na rin niya kasi usually mga nasa lansangan kasi ito.
Ito mo, ito. Okay. Oy! Tara, papunta mo rito yung truck. Kakapiraso pa lang, puno na agad tayo.
Tinatali pa.
Oh.
Kakapiranggot pa lang, puno na yung truck.
Kanino ba yan? Ba't nandyan? Oh, tanggalin nyo kasi babalik yan dito mamaya pag natapos. Sa akin nyo nga. Yun, oh, sa akin.
Nabali. Alam mo, nakikita ko nga malaking problema dito yung mga parking-parking. Kaya naglalagay sila ng ganyan. Yung mga barikada para sa no parking sign. Ang problema lang, nako-compromise naman nila yung dadaanan ng tao. Kaya yun ang nangyayari. Okay, sundan natin si Heneral Sukat habang yung iba ay nasa likuran natin. At ito ang MTPB natin, nagtitiket na rito, one to sawa.
Yung court na yan, reklamo yung court na yan. Oo, tatanggalin natin yan, pati yan, yung mga ano. Pati ito, oh. Ito muna, yung court, nandyan lang naman yan, di ba? Ito muna. Hindi nila tatanggalin ito, kaya matanggal yan.
Sir, ano naman sir, na kaya lang po nakagagabi kasi umuulan eh, may ano po. Eh, pero nakatabi po talaga ng
Oh, sige.
Ito motor, wala may-ari.
Tatanggal mo yung motor, pare. Oh. Kahit sa barangay yan, kahit sa barangay, kukunin natin yan. Eh, tingnan mo, nasa kalye, oh. Mamaya sabihin, yung nandun kinuha, tapos to hindi. Kaya kailangan kunin, pare-pareha.
Ayun. Oh, patas yan si General, ha. Alam naman natin pagka si General ang dumaan eh, talagang wala barangay, wala chairman. Kasi tama naman eh. Kinuhaan yun doon, tapos ito hindi kukunin. Diba? Sobrang unfair naman yun. Pati itong basketball court, sinasabi ni General Sukat, kunin din daw.
Kasi na ano na rin, nakita na, natatanggal na rin
Ano ba naman yan?
Kahoy, bahay.
Kahit sa'yo?
Oo.
Tanggalin mo yan, ha?
Oo, katapusan, tatanggalin namin.
Tagal nun.
Hindi, itong ano lang po.
Maraming katapusan, eh. Katapusan ng ano?
Itong September. Itong September.
Ah, September. Kala ko katapusan, eh. Baka katapusan ng mundo.
Hindi, marami.
Tagal nun, Jin.
Tagal nun.
Lilipat na lang namin yung kubon.
Oh, sige, hanggang ayan, tinaalis naman eh, oh.
Ah, sir, okay.
Lilipat na lang.
Okay lang.
Wala ba paglalagyan to, boy?
Yun. Yun.
Ano dyan? Oo, court sa ano? Kasi ba sa ano? Hindi, pasok na sa loob. Paano? Eh, nakaharang eh. Tanggalin nyo na.
Ito yung sinasabi ni Jen, yung basketball court.
Babagsak ko to. Pag binagsak ko to, hindi nyo na mapapakinabangan.
Na nasa gitna.
Masisira.
Full court.
Eh, pa isa, oh, lumagay yung court.
<laughs>
Walang pakialam.
Full court eh. Walang kumikilos ah.
Magtawag na kayo ng ano, taong bayan. Tapos huwag nyo na ilalagay dito, ha.
Do, Jiray ah.
Ah, may wheel.
Ba't walang ano? Yan lang yung bato. Baka malaglag yun. Sabit, sabit. Wire.
Kaya mo ba bitbitin?
Di po, tutulak ko na po, babalik ko na po. Sa may young po yun, sir.
Sige. Yun, yun.
Pare, okay na. Ayun o, tinuturo nga ni engineer.
Ito ha, sabi ko sa iyo, pare, tanggalin mo eh.
Oo, sir. Kukunin ko sa okay na yun.
Sige na, sige na, pare. Kami na, kami na. Kanina ko pa sinabi tanggal eh. Ayaw
Oh, yan ang ugali ni General Sukat. Walang bara-barangay.
Kaya buhat, kaya na, kaya na. Isa pa sa dulo.
Meron dito, meron dito. Oh, ano na, tropa? Tropa, alis mo na dyan. Dito, meron dyan. Meron dito, tapos meron dito.
Ang lakas mo naman, idol. Galing mo.
Kaya masikip eh. Meron dito, meron dito. Tingnan mo, hindi na makakadaan yung truck.
Double-double na, boss.
Oo.
<laughs> Double-double lona. Bossing, ano ba yung talagang pinaka-reklamo dito, boss?
Double, triple.
Dito sa Dandan.
Yung court.
Ah, yung court.
Tsaka yung daanan. Wala na kasing madaanan eh. Oo. Eh, di ba, pinost sa ano to, sa Facebook page?
Ah, meron din. Meron.
Oh, kaya ito, oh. Tapos yung signage niya, dala-dalawa pa rin eh.
Oh.
Yun ang reklamo rito sa Dandan Street.
Tingnan mo, ang laki nitong kaling to. Tingnan mo, luluwa. Yung court na yan, no? Nila, binegit na pa nila.
Laki na itong hila-hila ni Jun, napakasipag talaga na ito. Boy Maso, ha, tandaan niyan. Sipag yan. Nasa kalagitnaan pa lang, puno na yung truck. Dapat ata, dala natin dito yung Shockman, no?
Nagbasegan.
<laughs> Nga lang, hirap akyatin nun. Ano ba laman ito? Oh, yun, tindahan.
Ha? Eh kaya nga, eh, bakit kayo nagtayo dito? Kahit na, kay Chairman kayo nagpaalam, bakit kay Chairman ba yung baketa? Hindi naman kay Chairman yung baketa eh. Sirain nyo!
Kunin nyo na, kunin nyo na yung laman loob niyan.
Tanggalin nyo yun, tanggalin nyo yung laman.
Tanggalin nyo na yung laman loob.
Tanggalin nyo.
Tanggalin nyo na to. Ano dyan?
Sirain daw. Tanggalin nyo yung laman yan, tingnan mo.
Sige na, patanggal na po yung laman. Sige na po.
Bahay, yung ginawa niyong bahay, oh. Pambihira kayo. Magkano yung ano ba yan?
Kasi pag hindi nyo tinanggal, makukuha yan.
Nagbabayad ba kayo dito kay Chairman? Nagbabayad kayo? Eh, hindi pala eh. Buti naman, hindi kayo nagbabayad dahil hindi kayo papayag chairman yan.
Oo, tanggalin mo natin.
Tanggalin niyo yung laman, tanggalin niyo.
Yung bag, yung bag.
Tanggalin niyo yung laman.
Eh,
Tanggalin, tanggalin. Pag kami nagtanggal niya, masisira lahat yan. Bangketa yan, oh. Huwag niyo naman anuhin. Masyado niyo sinasalaula yung bangketa eh.
Boss, tatanggalin na ho namin.
Ano ba ngayon? Lunes.
Oo.
Oh, hanggang Miyerkules. Hanggang Miyerkules, ha?
Oo, sige.
O kaya nga, oo nga, oo nga. Hanggang Miyerkules, ha? Sige, hanggang Miyerkules.
Okay na, Jen?
Okay, wag na.
Sayang, ito yung maso.
Pag sa Miyerkules, nandiyan pa yan.
Yes, sagot ka na.
Oh, sige.
Sayang, huwag kang magalit eh. Pag nagalit ka, gigibahin ko yan.
Hindi naman ako nagagalit. Nagsasabi lang ako na.
Pag giniba ako, wala kang magagawa.
Ito kasi mga kayo, pakita lang natin, bangketa na kasi ito eh, oh. Tuntungan natin para malaman nyo lang. Oh, ito yung bangketa, buo. Buo na to, nakaharang dito. Pero dahil maraming gamit, eh binigyan ni General Sukat hanggang Miyerkules. Dahil nga may reklamo itong street na to.
Babalik niyo uli.
Hindi, pasasampa na yan sa ano eh.
Ay, tingnan mo, nilagay niyo yung ano, hindi na makakalabas yung sasakyan. Dapat, tinanggal niyo muna itong sasakyan, tsaka niyo pinasok.
Nataranta, Jen. Nataranta.
Gawad ha, nakakadalawa ka na ha.
Ha? Wala pa.
Isa, tsaka ito oh.
Oh.
Isa, tsaka dalawa, di ba? Oh, yan ha. Oh, dalawa na.
Yeah.
Pag binalik mo yan, kagawad.
Ah, ayun na, narinig nyo ha?
Ha?
Narinig nyo.
Pati kay chairman, sabihin nyo kay chairman, hindi na pwede yan dyan.
Go!
Oh, tignan mo.
Ayan, tinuro na ni Heneral Sukat itong lona. Tapos. Pagka tinuro ni Heneral Sukat kay Jun, tapos.
Oy, huwag na kayo dyan, oy!
Ang kaso.
Nanonood ka pa. Tanggalin niyo na yan.
Kasi babalik na ngayon.
Mapesa, matanggal din yung ano.
General.
Tanggalin mo lahat yan. Yan. Nirereklamo rin yan. Yan, tanggalin na.
Uy!
Yan kaya pare, dito. Lang din. At bababa mo, oy!
O ito, tinanggal na ni, pinatanggal ni Heneral Sukat itong lona. Ayun o. O, binalikan lang natin kasi baka mamaya sabihin nyo eh, hindi tinatanggal. So, tinanggal na yan, lalagay na sa truck. Ito naman tayo.
Hoy! Huwag kayo magantay dyan!
Bangkets na to ah, bangkets oh. Barangay ba to? 82.
Ano mo ah? Tanggalin nyo na yan! Gantay pa kayo, pag-aalis lang kami.
Na ba? <laughs>